Good morning guys! So for today's video, uh, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng air filter at malalaman nyo rin tuwing kailan kayo dapat magpalit ng air filter element ng N MAX at saka kung saan ka makakabili ng original. Marami kasing peke nito guys. So first thing na kailangan natin syempre yan, air filter element. Ayan ang kanyang part number, B six H guys, yung pang Aerox saka N MAX version two. Meron kasing air filter ang nakalagay two D P. Pag may nagbenta sa inyo na ang part number ay two D P tas sinabi na pang N MAX version two siya, matik na peke na siya. Pag naman meron nagbenta rin sa inyo tapos ang presyo ay below three hundred pesos na air filter element, brand new, automatic guys, peke na siya. Ito na kasi ang pinakamura na air filter element na original for three hundred fifty-five pesos. Okay? And mabibili nyo yan dito kay Ace Precision Motor Parts. Ilalagay ko din yung Shopee link ng Shopee nila para pwede kayong order doon. Ngayon, ano ang kailangan nating tools para mapalitan natin ang air filter element? Siyempre, kailangan natin ng ito, Phillips screw. Yan lang guys ang kailangan natin. So, tara, i-ano na natin to. Yung air, ano ba ang special guys sa original na air filter na paano mo malalaman din na original siya? So, mga additional info lang to. Kung mapapansin nyo, pagbukas ko pa lang, ayan, oh, may basa-basa siya guys. Parang siyang may langis. Ngayon, special kasi na ano yan, na lubricant na nandito sa filter element para matrap niya yung mga dirt, mga dust, yung mga langis na sobra. Ayan. Yun yung isang gandahan sa original na air filter element. Para siya may mamasa-masa siya. Special lubricant niya yun. Ngayon, doon sa mga peke, ano lang siya. Para lang siya nilagyan ng ganitong ano. Tas, grabe yung bungi ng mga sa pag-fake yung nabili mo.
Okay, so ikabit na natin. Ngayon, ibabaklasin ko muna yung air filter. Tapos pagkukumparahin natin guys. Ito lang guys, luwagan nyo lang yung screw dito. Ilan ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walong piraso dapat. Siyam pala, pati dito. Dito muna natin unahin. Ayun. Hindi, bayad nyo yun. <laughs> four fifty N Quezon City, yan. <clears throat> Yun. Tara. So ito guys, normal na may tumatagas na langis dyan. Yan kasi yung mga excessive na engine oil. Pag nag-change oil tayo, <clears throat> kahit isakto natin nine hundred milliliters, may sumasobra pa rin. So ito na. Ano ba itsura ng air filter natin? Ano? Tingnan natin. Lagyan muna natin ito. Grabe oh. <laughs> Ayan guys, ang itsura ng air filter. Air filter ko. <clears throat> Nagpalit ako dati, uh, eight thousand odo. So ayan na siya ngayon, no? Ang layo, di ba? May mga langis-langis yan na ano. Isang ano pa, para malaman mong original siya. Yung plastic napaka premium. Sobrang sobrang smooth pag kinakapa mo siyang ganyan. Wala siya yung matatalim na, alam niyo yun, yung pag sa mga mini four-wheel drive, mga Tamiya, mga laruan na ina-assemble yan, mga Gundam. Di ba pag tinatanggal nyo sila doon sa parang guide nila, may naiiwang mga residue na plastic dito, no? Yung matitigas. Ito wala. So sobrang smooth. Ayan na siya. Tapos isang sign pa guys na uh, fake yung air filter element na binebenta sa inyo. Kapag yung stainless dito, ayan, may parang guhit-guhit siya. So ito, smooth lang. Wala siyang bakas ng kahit ano. Hindi ko ngayon alam kung paano gagawin dito sa lumang air filter. Pero sana pwedeng ano, uh, mahugasan eh, no? Sayang kasi. Pero anyway, uh, Yeah, dyan na yan. Yan na yan. So ngayon, yung gagawin ko ay ibabalik ko lang. Pagka ano, ito siguro, ito guys, pwede itong linisin ng konti. Hindi nyo naman kailangan basahin to. Pag ito binasa nyo tas hindi nyo natuyo, eh hihigop yung intake nyo ng tubig. Okay na yan guys. So, madali lang ito ibalik. Kitang-kita naman. Match nyo lang yung shape niya. Ayan. Sobrang talagang plug and play lang. Original sa original. So ngayon, ibabalik ko na siya. Additional info lang guys sa pagtatanggal nito, i-slide nyo lang siya pataas. Ayan o. Then pagbabalik, slide nyo lang pababa. Ayun. Okay na yun. Taga ng ulo, kulang ng tornilyo. Ayun. <laughs> Yung mga nagbabaklas dyan, yung D I Y, ano, destroy it yourself. Kung ibabalik mo, lagi ka na lang may naiiwan, ano eh. Yung gumagaan yung motor mo, palagi may sobrang tornilyo, di ba? Nakakaba yun. Siyempre, kailangan ng motor ko ay, ano pa ba? Linis. Wala naman yun. Ayan, okay na siya. Ayan guys, ang itsura ng aking air filter element. Ayan lang guys, yung gusto ko i-share sa inyo. So sana may mga natutunan kayo. Ilalagay ko lang din sa, sa description yung link ng Shopee, ano, para hindi na kayo mapeki guys. Kasi yung peki nito two hundred plus lang eh. Hindi siya sinasabi kong peke, pero yung tawag dito, yung ano siya, hmm, class A, gano'n. So mag-original na kayo, konti na lang idadagdag nyo eh. Alright. So salamat sa panonood guys.